Lalaki po na naghatid lang ng kanyang anak sa paaralan, pinagbabaril. Mula sa R M N Tacloban, kasama natin sa balita, Radyoman Chester Sanita.
R M N Live Report.
Agad na binawian ng buhay ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa barangay Sherwood, Albuera, Leyte. Kinilala ang biktima na si Elias Pedro, may live-in partner, isang construction worker at residente ng nasabing barangay. Ayon sa po ng investigasyon ng Albuera Municipal Police Station, bumiyahe ang biktima sakay ng kanyang motorsiklo patungong barangay Siginon, Albuera, Leyte upang ihatid sa paaralan ang kanyang mga anak. Pagbalik niya pauwi at habang binabaybay ang isang liblib na bahagi ng daan, bigla na lamang sumulpot mula sa kanyang likuran ang sospek na sakay rin ng motorsiklo at walang sabi-sabing pinutukan ang biktima ng ilang ulit sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan gamit ang hindi pa matukoy na kalibre ng baril na agad nitong ikinasawi. Matapos ang pamamaril, agad tumakas ang sospek sa hindi matukoy na direksyon. Agad namang nakipag-ugnayan ang Albuera Police sa mga karatig na istasyon ng pulisya upang magsagawa ng dragnet operation habang inabisuhan na rin ang Ormoc City Forensic Unit para sa pagproseso ng crime scene. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad para sa agarang pagkakakilanlan at pagkaaresto ng tumakas na sospek. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Chester Sanita, TatakRMN.